Ay, grabe. Nakasalubong ko na naman kanina si Janine sa school. Ang ganda na. Ang galing pa mag-basketball. <laughs> Tapos, nagigitara pa at ang ganda ng boses niya. Bukod doon, ang bait-bait pa niya. <laughs> Siguro, kung sumali ako sa school intrams at activities, mai-impress siya at mapapansin niya na ako. Ma-check nga kung saan pwede mag-register para makasali. Yon! Inaccept na niya ang friend request ko. <laughs> Uy! Pareho kami. May pusa rin pala siya. Ang cute! At mahilig din siya mag-food trip. Mukhang may pag-asa ako dito ah. Ano pa kaya yung hilig naming pareho? Ha? Ha? Ano to? Ang totoo, medyo malungkot ako ngayon. May crush kasi ako sa school at nalaman ko na may boyfriend na pala siya. Bagay na bagay pa naman sana kami kasi swak na swak yung mga interes namin.
Naku ma, nadinig mo ba? Itong anak natin, nagbibinata na talaga. Nagkaka-crush na at ngayon nabo-broken hearted na rin.
Ahem.
<clears throat> Alam mo na, ganyan din ako noon. Parte talaga ng pagbibinata yung ganyan mga crush at syempre kasama na dun yung pagkabigo. Bago kami nagkatuluyan ng mama mo, naku, ang dami ko rin mga nabigong crush noon.
Naiintindihan ko rin yung ganyang pakiramdam. Naranasan ko na rin ma-broken hearted noon. Eh ano bang pangalan ng crush mo at ano ang nagustuhan mo sa kanya? Patingin nga ng face juice niya?
Eh, wag na lang. Hindi naman niya ako gusto.
Nako talaga naman itong baby ko. Basta kung gusto mo nang magkwento, nandito lang kami ng papa mo, ha? Proud kami sa'yo, anak. Normal lang na magkagusto sa iba kapag nasa ganyang age, kaya i-enjoy mo lang. Kahit na minsan ay maaaring makakaramdam ka ng nakakabahalang emosyon. Tandaan mo na kahit ano pa man yung mga pagdadaanan mo, kay masaya man o hindi, share mo lang yan sa amin.
Mabuti pa, kumain na lang tayo para mabawas-bawasan ang pagkalungkot mo.
Uy, adobo! Paborito ko! Thank you, ma, pa.
Kayang marating basta't sisikapin. Alam ko na I can choose. Malaya akong maging. Malaya akong maging.